Sa pagdiriwang ng Araw ng Paggawa, 1,480 benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa araw-araw na Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD sa Palayan City ang nakatanggap ng 5,000 bawat isa para sa 10 araw nilang paglilinis sa kanilang barangay. Ayon kay PESO Manager Luisa Reyes Pangilinan, ang TUPAD ay programa ng DOLE na nabuo noong 2020 upang mabigyan ang mga mamamayan ng agarang trabaho o emergency employment sa mga manggagawang nawalan ng hanapbuhay o mga manggagawang nasalanta ng sakuna.
Ang TUPAD payout ay galing sa sponsorship ito ni Senator Robin Padilla, wherein ang beneficiaries natin ngayon na nandirito ay mga taga-Palayan City. So makatutulong ito ng malaki sa ating mga kalalawigan, especially ngayong araw ay mga taga-Palayan City, kasi matatanggap na nila yung kanilang sweldo sa loob ng 10 araw na pagtatrabaho. Yun ay 5,000 piso bawat isa.
Ang pondo para sa nasabing programa ay alokasyon ni Senator Robin Padilla katulong ang Provincial Government ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Oyie Umali at mga ahensya ng gobyerno tulad ng DOLE at PESO.
Umpisahan natin ang kwento, bakit ba kami ang napili? Sa dami po ng taga-Palayan, siyempre sa tulong ni Mayora Vian at ang kanyang mga magulang, at ang ating mga kapitan, ang siyang tumulong upang pumili ng bawat tatanggap ng TUPAD. Merong ugnayan. Ang pagmamahal, pag walang ugnayan, ay hindi mahalagang pagmamahal. Ang pagmamahal ay nag-uumpisa sa pag-alaga.
Ang mga mamamayan sa 19 na barangay ng Palayan City, partikular ang Atate, Aulo, Bagong Buhay, Barrio Militar, Caballero, Caimito, Doña Josefa, Ganaderia, Imelda Valley, Langka, Malate, Maligaya, Manaknak, Mapait, Marcos Village, Popolon, Santolan, Sapang Buho at Singalat ang nabahagian ng 5,000 sa naganap na TUPAD payout sa Convention Center, Palayan City. Kwento ni Edelina del Rosario Dizon, isang benepisyaryo, ang natanggap nitong pera ay lubos na makakatulong sa kanya sa pagpapacheck up nito, gayon din sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya.
Sobra-sobra pong malaking tulong sa isang kagaya namin na mahirap lang, na may pinag-aaral na dalawang anak. Tapos ayun pa, nagkaroon pa ako na nabaltog po kasi ako nung 17.
Eh, nag-check up po bukas, kaya blessing po yung payout ngayon para po sa check up ko bukas.
Kaya naman lubos ang pasasalamat ng mga mamamayan ng Palayan City kay Senator Robin Padilla at pamahalaang panlalawigan sa programang ito at tila'y selebrasyon talaga ng Araw ng Paggawa.
Kay Gobernador Umali po, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na biyaya sa amin. At sa lahat ng binigay mo sa amin. Laking kailangan po ng pera niya.
Nakiisa rin sa programa ang GP Party List na nangakong magpopondo sa susunod na AICS distribution at former Governor Cherry Umali na nag-anunsyong tuloy-tuloy ang isinasagawang medical mission.
Ang susunod na programa naman natin dito sa Palayan ay yung medical mission. Dito po, sa medical mission po na gagawin natin, hindi po ito katulad ng mga medical mission na simple. Dito po ay meron tayong blood test, ECG, X-ray, sa unang araw po yan. Ngayon, after 4 days, babalik po kayo para makita yung results ng blood test and then bibigyan po kayo ng gamot na pang 3 months. So, abangan po ninyo.
Amber Salazar para sa Balitang Unang Sigaw.